Lupa, lupa.
Dapat natin yung mga babala.
Dapat palampasan natin yan. Ay, ah!
Mm.
Ah! Hala, bumagsak si ano, si, si Roxy.
Yan, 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 yan.
It's bad. Pag nalobat ka dito, putik yan.
So ayun na nga guys, nandito tayo ngayon sa Parang I love Parang Hills. So sa Parang Hills pala, medyo ano siya, yung dadaanan natin na rough road.
Yes.
Ay, dito rough road, ano tawag doon? Basta maputik lang siya.
Oo.
Tapos grabe, sobrang ganda dito.
Muddy.
Meron siyang muddy, di siya talaga hanggang ano.
Muddy road.
Na-amaze lang din ako kasi overlooking three sixty views. Tapos yung hills, yung mountain, tapos walang tao dito. Grabe!
<laughs> Ikaw lang.
Oo, walang mag-isa dito. Dalawa kami, dito na.
Pa, di ba yung pinuntahan natin kaninang dagat? Ganun din.
Grabe. Ang grabe yung ganda.
Walang tao. <laughs>
Tapos kanina pumunta kami ng dagat doon, no? Yung dagat na yan, sabi ko, sabi ko di ba, pupunta tayo dito sa hills na to.
Oo. Oo.
Sinabi ko naman sa'yo yon.
Yes.
Tapos, ngayon nandito na tayo sa hills na to na parang hills. Parang siya kasi, parang, ano ba?
Yes. Parang hills lang.
Parang hills. Tapos, kaya, later on, punta tayo doon, doon sa ano, tapos magtatakbo tayo doon sa may dulo.
<coughs> Init.
Tatakbuhin lang natin kasi hindi pa, di na natin kaya ng motor doon.
Grabe yung init.
Wala tayong payong. Punta ba tayo doon?
Ah, eh, ah, ah, ah.
Oo. So, ngayon, titignan natin yung kalsada kung kaya ng motor!
Hindi kaya yan.
Ha?
Hindi.
Kaya doon?
Hindi, huwag mong pilitin kung hindi kaya.
Kaya naman. Hey, Don.
Hi.
Ngayon mo lang napuntahan to dito kasi
Yes. Actually, ngayon lang talaga sa ano, tagal ng panahon.
sa tagal ng panahon na nandito ka.
Oo, hindi ako lumalabas.
Ano ba meron dito?
Init eh. Ano? Puno. Isang puno.
<laughs> May nag-isang puno dito.
Nag-iisang puno.
<laughs> Kasi wala talaga siyang puno. Walang puno doon sa...
Walang mapuno-puno.
Ayan, walang puno doon sa kabila. Ayan, tapos dito lang.
Tapos napakainit pa rin ko natin dito.
Ano yan?
Dun, punta tayo dun.
<laughs>
Ganda dito. Grabe.
Alin yung maganda?
Tingnan mo. Ako.
Oo.
Ay. You know, ay grabe. Tingnan mo naman. Ang lawak, no? Look, look everything. May mountains, may dagat. Tapos merong patag dito. Ang perfect niya. Tapos lagyan mo ng bahay mo dito, no? Kaso, paano pag ano? <laughs> Pag bibili ka ng mga grocery mo.
Bilang suka, asin.
<laughs> Ate, pabili ng suka!
Sigaw ka dyan.
Tapos, umorder ka sa Lazada. <laughs> Hinanap yung bahay mo.
<laughs>
Ma'am, di ko na malaman kung saan dito. Eh, dito ako sa dulo.
Saan yung dulo?
<laughs>
Saan yung bahay mo?
Hanapin mo yung parang hill. <laughs>
Parang hills.
Oh, hi guys! Nandito na naman kami sa isang lugar na ang pangalan is I Love Parang. So, nandito kami sa Parang Hill. And makikita natin dito is uh, ang daming ang daming mga puno sa mga malalayo. Kaso, yun na nga, yun lang yung makikita dito. And nag-iisang shades lang na puno yung magbibigay sa'yo na ano. Dahil wala talagang ano, sobrang init. Tapos sa side niya is dagat. Ayan. Ayan, dagat. Kita niyo naman dagat yung nasa likod ko. And then dito naman sa kabila is, yan, mga patag na dito. And then parang sinadya talaga nilang i-ano tong daan na to para magkaroon ng ganitong way. Kasi dito, dito mapa-, mapapansin natin dito na ang lupa ay <laughs> ang lupa ay tingnan mo, talagang talagang nag ano sila dito, nagdig talaga para magkaroon ng daan. Tapos ganyan yung color ng lupa, ang ganda, color ano, orange yan, nakikita naman natin. Color orange. And then um, walang katao-tao, walang walang, mga parang peaceful talaga siya. Napaka-peaceful. Walang katao-tao, walang maingay, walang, kung gusto mong, kung gusto mong ano, lumayo sa mga ano, punta ka dito sa Aurora.
Maganda dito kasi ano, yung parang sa picture kasi hindi siya ganun kaganda sa picture. Pero pag nandito ka, ma-amaze ka sa sobrang ganda.
Mm. Lalo na siguro sa hapon, no? Pag ano, hindi sobrang init.
Hmm, hapon. Yung hapon.
Lakarin mo lahat ito. Ang lawak, grabe. Pakalawak. Papa. Tignan nyo. Sobrang lawak. Tapos walang katao-tao. Yun, no? Ano ng daan na to. Para magkaroon. Dito, dito mapa-, mapapansin natin dito na ang lupa ay <laughs> ang lupa ay talagang, talagang ano sila dito, nag-dig talaga para magkaroon ng daan. Tapos ganyan yung color ng lupa. Ang ganda. Color, ano, orange. Yan. Natin. Color orange. And then, um, walang katao-tao. Walang walang, mga parang, hey guys, so, ayun na nga, plano namin pumunta dito sa may dulo. Walang kapuno-puno din. Yun. Hi! Saan ka galing?
Papa.
Yung?
Galing ako doon sa ano. Wow, ang ganda naman dito.
<laughs>
Grabe naman yan, insan.
Yung reaction mo.
Sobrang ganda. Um,
Wow, ang ganda naman dito. Ay, wow. Wow, grabe ang ganda. Okay.
grabe, ang ganda dito daw. Nasa mountain tayo.
Yes, mountain talaga.
Nasa mountain kami. Tapos dagat.
Sabi ko, parang yung sa movie, di ba?
Oo, ano movie yun?
Um, Baler.
Baler.
Oo.
Alam mo yung ano, parang sa, ano tawag nun?
Ano?
Batanes?
Batanes?
Oo, sa Batanes. Batanes, Batanes.
Batanes eh.
<laughs> Ano ba?
Bisaya ka man doon? Ba Batanes?
Ah! Ah! <laughs> Nayos niya. Ayusin mo to.
Batanes?
May bahay doon sa baba. Ang galing. May mga puno.
Saan?
May bahay dyan.
Asan? Ayun.
Tapos may mountain. Grabe.
Oo.
Para sa Batanes.
Wow, grabe ang ganda.
Kung gusto niyo mag-Batanes, napakainit. Samantalang meron naman pala dito. Baka lang wala. Asan yung mga baka? Actually, may mga baka doon sa kabila. May mga poop doon. Pero ang ganda.
Ganda na. Amazing.
It's amazing.
Amazing adventure.
Haha.
Napakainit, walang puno.
Ang init. Ang init.
Pero it's beautiful here, grabe. Wala akong masabi.
Pwede naman pala dito doon. Doon tayo dumaan, oh.
Saan? Ay, niloko ka.
Oo, niloko ka. Sino nagloko sa'yo?
Niloko ka. Pwede pala. Ay,
Kaya nga, pwede doon.
ang layo-layo na pinuntahan natin.
Layo na nilakad natin, pwede naman pala magmotor. Nandun yung motor, iniwan namin yung motor dun sa kabila.
<laughs> Nilakad na.
Ayun, uh, wala namang tao.
Wow, takbong bobo. <laughs>
Kaya nga, pwede naman pala magmotor dito. Kahit yung sasakyan, pwede eh, kasya eh. Ang ganda dito doon, nasa mountain tayo.
Yes, ma.
It's a beautiful day.
Grabe.
Oh, lumilipad-lipad dyan doon.
Ha?
Diyan ka lang, lipad-lipad ka doon.
Kung huwag mo ipakita yung jacket. Yung araw.
<laughs> Ano, nakita ba doon eh.
Baba mo.
Hindi, tama na, nag, parang nagbilad ng ano. Nagbilad yung <laughs>
Dapat yung
parang nagbilad.
Okay. Okay.
Ah. Nahulog ako dito. Yan, tara na.
Naubuhan mo na sila? Hanggang ganito.
Alin?
Jacket.
May hood?
Ayun. Tapos hindi, hindi ano, hindi itim batok ko. Maitim na kasi batok ko kaya. Tara! May hood yung jacket ko.
<laughs>
Thank you, jacket. Ang ganda dito. Let's go.
Let's go three in one.
Alam mo, parang ano na ako. Alam mo yung puset, yung puset, bilad.
Wow.
Tuyo na ako.
Tuyo na? <laughs> Bibituin ka na.
Let's go.
Let's go! Yan yung dadaanan namin, guys. Doon nasaan kami.
Na.
Tapos punta kami doon sa kabila na island. Yun. Tara, puntahan natin. Ang dami naming plano ngayon eh. Dapat matapos uh, namin yun buong maghapon kasi by next day, uwi na. Uwian time na. So, dapat lahat ma mapuntahan. Hindi naman lahat.
Ayaw mo na rin mountain. Gusto ko na yung mountain ng last.
Huh?
Nahirapan ba natin sarili natin?
Kaya nga. Kasi ito lang nakita natin eh. Diba?
Oo.
Parang kami.
Tostado tayo.
May pahabol pa eh.
Tubig. Ano yung tubig?
Oh, parking lang naman.
Ano ba ito? Ano ba yan?
Ayun na, naka-video na.
Hindi ako ah.
Oo.
Ay, private property. Ano may pake? Basta mapasok ko eh.
<laughs>
May C R siya.
Ano yan?
C R.
Ay, ano? Si Mama Mary.
Tao po. Walang tao.
Ang tao. Si Mama Mary.
Hmm.
Si Mama Mary.
Ah, wow.
Kasi parang di naman si Mama Mary yan.
Oo.
Kaso nga lang, wala man na pumupunta.
Pumunta na yun.
<laughs> Paghapon sa dito, wala. Di, alis na lang siya din. <laughs>
<laughs>
Parang, parang lahat ng tao na pumupunta dyan. Huwag tayo pumunta. Hindi na nagalaw. Sino tayo lang yung tao dito.
Tayo lang may ulo na sa bundok. Oo, kasi mainit eh. Kaya lagyan na payong.